Buenos dias, damas y caballeros. For several years, simula pa sa Duterte administration, naloko, naloko nitong uh, Duterte Party List Group ang uh, Electoral uh, or Commission on Election at uh, binaboy nila ang uh, ang mga palisiya at patakaran sa Commission on Election. I think um, they were able, uh, from twenty nineteen ata sila, they were able uh, to fool the government for two terms. Ha? Twice sila may representation dyan. At uh, uh, hindi lang ang problema nila sa registration, problema rin sa, sa kanila yung pamemeke ng pangalan, panloloko sa Comelec uh, dahil itong uh, kapatid ng uh, ng asawa ng original uh, Duterte Youth Group leader na si uh, Ronald Cardema ay uh, ginamit yung pangalan na Drixie Cardema. Siya ang uh, siya ang dating congresswoman dito. Eh, siya yung nakita nyo na dinepensahan si Duterte, na binasa lang yung yung pagdepensa niya kay Duterte during his appearance sa Kongreso. Pero marami nakapansin na parang grade one ang uh, pagbasa nito at uh, nalecturan pa siya, siya ng mga miyembro ng Quadcom dahil uh, parang nilecturan niya ito na parang sinasabi niya na sila lang ang marunong magmahal sa bahay, bayan. Si Duterte lang nagmamahal sa bayan. Uh, kaya nakatikim siya ng lecture sa mga senators na sinabi na hindi ka nga uma-attend ng hearing, ngayon nilelecturan mo kami. Kung gusto mo magdala kami ng, uh, ng mga Duterte, mga alleged uh, biktima rin ng mga ng ng uh, ng mga drug drug addicts, sa mga kriminalidad na ginagawa ng mga drug addicts, eh magdala ka dito ng mga wit ng mga biktima. Kasi yun nga, uh, uh, lumantad ito nung nag uh, marami mga biktima ng E J case or uh, anti-fake anti-drug campaign ni Duterte ang nagtestify sa Senado, kung, sa Kongreso, kung paano pinatay yung mga kamag-anak nila na kahit hindi naman ito involved sa drugs at kahit mga bata pa ito. Kaya sabi nito nito si Congresswoman, well, tapos na, outgoing Congresswoman Trixie Cardema, na kwan daw, uh, uh, one-sided daw ang committee dahil uh, yung mga biktima lang ng E J K ang napresenta dito at hindi yung mga biktima rin ng mga addicts. Kaya sabi ng mga congressman, hindi ka nga uma-attend ng hearing, kung uma-attend ka ng hearing, sana nagdala ka na ng mga biktima rin dito. So, kumbaga, uh, durog na durog doon itong si Trixie Cardema. But it turned out, hindi pala Cardema ang family name nito. Kasi kapatid lang ito ng asawa ni Cardema. So, hindi naman natin alam. Hindi naman, wala naman tayong balita kung Muslim ito Cardema at nagka-second wife siya. Kaya, kaya itong si Trixie na bayaw niya ay naging Cardema na. So, isang issue pa yan dyan. Pero ngayon, ang niresolve ng Comelec, itong kulang na mga papeles nila at proseso na mula pa nung uh, bago sila, mula pa twenty nineteen ay hindi pa na-resolve. Kasi itong kaso na ito na ginawang basehan para tanggalin yung uh, uh, o pa, para i-cancel yung registration ng uh, Duterte Party List Group or pa, Duterte Party List or Duterte Youth Party List ay based dito sa sa complaint sa kanya ng mga youth organization, mga militant youth organization, nung una pa sila sumali sa party list, nung twenty nineteen pa. Nakadalawang beses na ata sila napa-elect ng mga opisyales. Ang masakit lang, <laughs> ang masakit lang, ha, uh, nangyari ito sa kanila na natanggal yung registration nila kung saan nakakuha sila second highest vote to the uh, to sa, sa grupo, ha, sa grupo ni Risa Hontiveros, ha, na kung saan they were uh, itong Duterte Party List uh, Youth ay uh, uh, Youth uh, uh, Duterte Youth Party List ay nakakuha ng three seats, ha, three seats.
Uh, pangalawa, dahil they got uh, ang uh, Akbayan ata, they got mga mga two million plus votes ang Akbayan ni na ni Larissa Hontiveros. Ito ata oh, uh, almost two million rin. So and they are entitled to three seats. Ito ang pinaka best performing election nila kasi sa previous election one seat, one seat lang sila. Pero dito ngayon, three seats. <laughs> Three seats kaagad, mawala. Lahat wipe out. Dahil nga uh, dineclare ng Comelec na dahil sa mga violations nila starting from twenty nineteen, no, nakikita nyo gaano gaano rin binaboy ng mga Duterte boys ang batas. So ang daming ang daming uh, ang daming violation itong Duterte Youth pero hindi lang lang man inasikasuhan ng Comelec during the Duterte administration. At uh, it took them uh, only uh, after the uh, end of Duterte's term na, na nabigyan na nga pansin itong mga complaints laban sa laban sa in fact uh, naulit pa ito twenty twenty-two, hindi pa rin inasikaso ni Marcos administration. Ngayon, siyempre, nag-away na yung uh, mga Duterte at Marcos group, saka inasikaso ito. Ngayon lang, twenty twenty, twenty twenty-five election. So uh, ayon kay uh, Comelec Chairman George Garcia, uh, na, the, uh, if magpa-promulgate sila ng decision bukas or uh, I think it's Wednesday now, no? Wednesday ba ngayon or Tuesday? Na uh, they will, or ngayon, ngayon, they have come up with the resolution uh, kung saan uh, bumoto yung yung uh, yung uh, div, uh, division, isang division ng Comelec two to one in favor of canceling the, the registration of the Duterte Youth Group, ha? Uh, based on a twenty nineteen case. In twenty nineteen, uh, mga tunay na mga leaders ng mga youth organizations uh, humingi ng nullification o para i-declare ili, uh, illegitimate itong Duterte Party List Youth Group dahil inapprove ang pagka-party list nito without publishing the organization's petition and without holding a proper hearing. Biro nyo, dineclare niya ito at tinanggap na as a part of the party list organizations recognized by Comelec kahit wala, wala, kahit hindi prinablish uh, sa media yung organization nito at uh, uh, at hindi rin kwan at uh, uh, hindi rin gumawa ng hearing, ha, during the Duterte time ito sa application nito. Isipin nyo yan. <laughs> Grabe, no? Pambababoy talaga sa party list system. At uh, uh, ang masakit dito uh, dahil ang nag-form nito ay itong si Ronald, Ronald Cardema and uh, noon as chairman siya. In fact, yun pa lang, kontrobersiya rin yun dahil beyond the thirty, thirty-four years na ata siya nung inappoint siya ni Duterte na party uh, National Youth Commission Chairman. thirty-four years old na siya pero gi, uh, gi, pinilit pa siya i-appoint as Youth Commissioner, and then wala siyang ginawa doon as Youth Commissioner. Hindi niya inasikaso yung mga concerns ng mga bata na pinapatay sa war on drugs ni Duterte. Ang ginawa niya, umikot ng umikot lang siya sa buong bansa habang china-charge niya sa gobyerno yung mga seminar, yung mga per diem, yung mga benefits, yung mga ano-ano, mga out-of-town benefits, at meron pa nga C O A report at na-vlog natin yun na na-overprice pa nila. May mga hotel accommodation na hindi, wala naman pa reservation pero hindi naman natuloy yung mga seminar, pero chinarge pa nila yung gobyerno, pina, milyon-milyon pinapabalik sa kanila ng Commission on Audit. Pero wala nang ginawa itong uh, uh, si Cardema kundi as uh, National Youth Commission Chairman, kundi mangampanya ng mangampanya ng mangampanya. Kumbaga, ginamit niya yung government resources para magampanya para sa party list niya, kung saan uh, uh, bayaw ang nilagay niyang uh, uh, representante. Ha? So yan, dito ata sa kwan, isa, isa ata siya sa mga nominee dito sa dito sa twenty twenty-five election. So ngayon siya, pati asawa niya ata, pati yun nga yung uh, bayaw niya, si Drixie Cardema, na hindi pala yun talaga, hindi kwan pala yun, hindi pala tunay na iba ang family name niya kasi uh, kwan ata ito, ha? Uh, hindi naman ito asawa ni Cardema, kundi kapatid lang ng asawa niya. So yan, yan ang magandang development rin ngayon. Ha? Uh, uh, kung saan, uh, yun nga, that, uh, after six years, the law has finally caught up. Ha? Ka, ah, hipag pala, sorry, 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 uh, Chabacano kasi tayo, di natin alam yan, ha? Uh, hipag, sorry, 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 hipag, hipag. Tamag si, tamag, tama si Pralipo. <laughs> Hipag ni Cardema. So yan, ha?
So after six years, ha, six years of uh, being an illegit- illegitimate party list group, buti naman nag-away pa ang Uniteams, eh, Uniteam. At uh, after six years, uh, yung yung kwa nila, yung pagka-illegitimate nila pumasa kay uh, kay sa Mark Duterte administration from twenty twenty-two to twenty twenty-five, pumasa sa Marcos administration, nakalusot sila sa Marcos administration dahil existing pa noon yung Uniteams. Buti naman nag-away-away na. At ngayon, <laughs> after six years, out na sila sa party list system kung saan tatlo pa naman. Tatlo. So hindi pa daw final ang, ang kaya mag-ingay pa tayo dito, i-share nyo itong vlog at i-like, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa, sa inbox ng mga opisyalis ng Comelec. Hindi pa daw final kasi mapupunta, ma-appeal pa ito sa en banc or yung full session ng mga Comelec commissioners. Pero kung i-continue natin i-pressure sa kanila kasi kung kung ma- ma-declare sila talaga permanently uh, uh, legitimate group, yung yung mga sa baba na iba pa mga party list group, pwede umakyat rin yung na, naputol yung kwa nila, yung pribileyo nila na mak- makasama sa mga na-elect. Baka matitino pa yan kaysa dito. Baka umabot pa doon sa grupo ng mga Gabriela. Ah, yun. At mas makakatulong yan sa sa bansa kaya kaysa ito mga grupo na ito. So yan lang. Yun lang muna ang uh, ang uh, update natin dito sa issue na ito. Uh, thank you very much everyone for watching. Uh, and I'll be seeing you in my next vlog.